Edniel, na nagmarcha nga ngayong uh, araw ang iba't ibang militanteng grupo kasama na yung mga kabataan mula sa Taft Avenue, Kalaw, patungo sa harap ng uh, Embahada ng Amerika ito upang iprotesta ang patuloy na pag-atake at pambobomba ng Israel sa Gaza. Ayon kay Bayan Secretary General Renato, Renato Reyes, sa layunin ng kanilang marcha na tinawag na From Palestine to the Philippines, Stop the U S War Machine, kalampagin ng Estados Unidos sa papel na ginagampanan ito sa giyera na sa Gaza, gayon din ang kaguluhan umano sa East Asia. Sabi ni Reyes na kinokondena nila ang Estados Unidos sa pagsuporta sa genocide laban sa Palestino. Mula sa Taft Avenue, Kalaw patungo Embassy ng Amerika, nagmarcha ang naturang mga aktivista sa mga militanteng grupo. Pagdating sa Kalaw, kanto ng M S Del Pilar, nagkagirian ang mga relista patungo ng Embahada ng Amerika at mga pulis dahil sa nagpumilit na makalusot sa anay ng mga otoridad.
Mm-hmm.
Isang realista ang nasugatan matapos ang uh, mapalo umano sa ulo. Nakarating na sa mismong harap ng Embahada ng Amerika sa Roxas Boulevard kung saan sila nagsagawa ng programa. Nagdulot naman ng masikip na daloy ng trapiko ang uh, ginawang kilos protesta ng iba't ibang militanteng grupo. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, nagbabalita ng live mula sa Maynila, si Boy Gonzales.